May update pala tayo mga ka-farmer sa ating mga native chicken. May bago kami nga sisiw. 11 heads po yung bagong sisiw namin. Balik kayo ng umaga lang po natin binaba. Pakita ko sa inyo. Pakikita ko sa inyo maya-maya mga ka-farmer. So sa ngayon, nagpapakain muna tayo dito sa ating mga native chicken. Balik konti lang muna to sila kasi hindi pa nakauwi yung iba. Yan, naka-free range lang kasi itong ating mga manok. Kaya mga hapon, uuwi na yan sila lahat. Sa ngayon, konti lang yung pinapakain natin. So bali yung pakain ko pala sa kanila ay darak ng mais, niyog, at madre de agua. Ito naman yung ating inahing baboy, isang alaga ko na naiwan. Sa ngayon, ang ika-105 days ng kanyang tiyan. So, 105 days ngayon, kaya napurga ko na to siya kaninang umaga. Yan, malaki na yung tiyan niya at nagsisimula na rin siyang magkaroon ng gatas. So, ito pala yung ating mga bagong sisiw. Yan, 11 na heads po yan sila. Balikan na ng umaga ko to sila binaba dito sa kanilang kulungan. Yung pinakain ko pala ay hindi pa ako nakabili ng pagkain ng yung sisiw, yung Integra 1. Kaya ito lang po muna yung pinakain ko. Mga mamayang hapon, makabili ako ng pagkain ng sisiw. Yan, okay lang naman yan mga ka-farmer kasi mga native naman tong ating ano. Minsan nga binababa ko na nga yan sila kaagad sa lupa. Pero sa ngayon kasi ay maulan, kaya mga 2 to 3 days ko muna to sila bago ibaba para yung talagang malakas na yung mga sisiw natin, yung kaya na nila yung lamig ng lupa. Yan, kumakain naman sila oh. Nakakatuwa po sila. So bale yung pakain ko pala dito, yung darak ng mais, mga wala lang kalahating kilo yung naubos ko sa buong araw. Tapos yung niyog, bali isang buong niyog naman, isang araw ko yan na napapakain sa kanila. Tapos yung madre de agua, dahon ng madre de agua, bali tinatadtad ko talaga yan ng maliliit para mahalo ko ng sa kanila. Kasi yung ibang mga manok ay yung mga heritage chicken, sanay silang kumain ng madre de agua, pero itong aming free range chicken na mga native ay hindi po sila sanay kumain ng madre de agua. Kaya yung ginawa ko ay tinatadtad ko siya ng maliliit at hinahalo ko sa kanilang pagkain.
Kaya okay naman, effective naman mga ka-farmer. Ayan, hindi nila nahalata na sasabay nila sa kanilang pagkain at nakakasave po ako sa pagkain ko sa kanila. Kasi yung isang niyog na yan, pag kung kukulangin po yan kung sa buong araw at yung mga kalahating kilo na darak ng mais. So, konti na lang yung antayin. Malapit na pong manganak yung aking inahing baboy na si Joanna. So, ito lang po muna yung update. Masaya po ako mga ka-farmer kasi may bago tayong mga sisiw sa ngayon. So, yun lang po yung ang update. Happy farming po sa lahat!